Hello and what's up mga kapitbahay? Welcome back dito sa channel natin, okay? Eto mga kapitbahay, dahil uwian na, ano, meron tayong sasagutin na katanungan ng mga subscriber natin. Nagtatanong po sila sa akin, ano nga ba daw ang pinaka-budget meal na Wi-Fi mesh na naka Wi-Fi 6 na solid ang connection. Ito mga kapitbahay, ito talaga ang gamit namin dito, hindi pa kami nag-upgrade, no? Kung familiar kayo sa Deco na S7, so yan po yung ginagamit namin dito. Ito po yun, no? Ayan. Right, ayan po siya. Napakaganda nito mga kapitbahay. Pag binili mo to, makakabili ka na nito ng mga 7,000 ata. Or dati kasi ang bili ko nito nasa 20 plus yung unang labas pa lang. Pero ngayon, kahit sa Shopee, mag-search ka, marami nang nabibili nito na mas mura. Hindi na, ito kasi, alam ko mabibili mo na to mga nasa, magkano ba price nito? Nasa tatluhan na to eh. Tatluhan na. Makakabili ka ata nito mga 8K or something. Wi-Fi 6 na to. Tapos ang sinasabi dito, connect 100 devices over the Wi-Fi. Kunyari, ano siya, per ganito, 100 device. So, kunwari, naka-mesh ka, so mas marami. Tapos ang sinasabi po rito is covered niya is 1,000, 5,000 square feet. Ganun ka lawak. Tapos, ang ano dito, ang speed nito is naka-ano na siya, naka MIMO antenna na siya, tapos 600 Mbps sa 2.4, tapos 1,300 sa 5 GHz. O, di ba? Tsaka automatic na to mga kapitbahay. Kunyari, ang device mo is Wi-Fi 6 or 7 enabled na or dual band enabled na, automatic kung saan, kung malapit ka, i-connect ka niya sa 5G or sa Wi-Fi 6. Kunwari, malayo ka, hindi naabot yung 5G 6, i-connect ka niya sa 2.4. So, automatic po siya. Automatic ka niyang nililipat. Ito, tinatanong niya, dahil nga ito, kunwari, bibili ka ng ganito, hindi mo na kailangan ng Wi-Fi controller. Set up mo lang yung isa nito. May video po ako nito kung paano mag-set up ng ganitong Wi-Fi mesh. Kailangan mo lang ng isa nito na main, lahat yan, puro connected na yan through wire or Wi-Fi mesh. Ayan. So marami pong nagtatanong sa akin kung ano yung pinakamura na ngayon na budget meal. Alam naman nyo na dito sa channel natin, puro pang budget meal, di ba? Pwede mong mabili ito sa Shopee ng mga 9,000 to 7,000, ganun. Kasi nagtanong po siya sa akin kasi nakita niya dun sa vlog ko yung Omada. Alam naman natin na yung Omada, di ba? Controller pa lang mahal na. Kapag bumili ka ng Omada Wi-Fi access point na compatible doon, isang piraso pa lang is umaabot na ng 5K. Yung mga indoor, yung mga bagong Omada Wi-Fi access point, yan, mga ganun yung price, 4,500 pataas. Eto, yung Deco na ganito, yan, yung marami na yan, yung Deco na yan, makakabili ka lang ng, yung ito, yung Deco na to, makakabili ka nito ng hindi lalagpas ng 10K, tatlo na. Hindi mo na kailangan ng controller. At saka, napakadali mag-setup. Once na na-setup mo na itong isa na to, add ka na lang ng add. Parang ganun lang din sa controller, pero mas mura to. Ang tinatanong po kasi niya kung sino yung mas mura. Mas mura na to ngayon, naka Wi-Fi 6. So, kunwari, naka Wi-Fi 6 ka na, Smooth na yun. Na kunyari, ang magko-connect lang naman, laptop, browsing, cellphone, or hindi naman heavy file transfer, goods na goods na po yun sa inyo yung ganong setup. Ayan, kung hindi nyo napanood kung paano mag-setup nun, may video pa ko yan. Search nyo sa channel ko. Yan, kung nyo mapapansin, yung price nito, ayan, no, yung price ng controller is nasa 5,000. Umaabot na ng 5,000. Dagdagan mo pa ng Wi-Fi access point na Omada compatible yan. Yung mga price niya, isang piraso is nasa 5K na. Meron akong client na sinetapan nun, coffee shop. Medyo gumastos siya ng malaki kasi bumili kami ng Wi-Fi controller na Omada OC200, tapos bumili kami ng tatlong Wi-Fi access point na Omada compatible, kaya medyo nagastusan po siya. Pero solid naman, no? Napaka halos lahat ng store niya covered ng Wi-Fi, tapos walang dead zone, lahat may Wi-Fi. Kahit ilang device or kahit gaano kadami yung client niya na pumapasok sa restaurant niya, covered na covered, hindi siya nagko-congest kasi nga lahat yung gigabit Wi-Fi 6, Wi-Fi 7 na rin. Ayan. Ayan, kung ikaw naghahanap ka ng mesh Wi-Fi na medyo mura, pwede na sa'yo yan. Pero yung mga ganito kasi, hindi ko alam eh. Medyo ano na siya, meron na ito mas mataas na na model, siguro medyo mas nagmahal, pero mas mura pa rin to kaysa dun sa Omada. Okay, makakabili ka nito. Bihira na lang kasi ang stock nito kasi medyo nagpi-phase out na to kasi may mas bagong model. Pero marami ka pa rin mahanap nito sa Shopee or sa Lazada or sa mga Cyberzone sa SM. Meron pang mga ganito. Makakabili ka nito. Kung hindi naman ganun kalaki yung office mo, kunwari, second floor, third floor, siguro mga dalawang ganito, 6 na piraso na. So, solve na solve ka na po doon. So, dito sa amin, medyo marami pa akong stock niyan. Yan, may nakadeploy ako na 11 piraso dito sa buong building, sa buong warehouse. Yun, so solid na solid. Ayan. Tapos, naka-connection siya, naka-wired mesh, which is lahat ng device na yun naka-connect yun sa isang switch. Pero, iisang SSID lang yun kasi ang isa nag-act as a controller. So, pwede mong gawin yun na wired connection mesh. Pwede mo rin gawin yung pure mesh Wi-Fi connection. And kung hindi nyo naintindihan yun masyado, meron akong konting video nan kung ano yung pinagkaiba ng wired mesh connection at saka pure wireless connection na mesh. Right, meron tayo sa channel niyan, hanapin na lang nyo. Kung tag nito, kung hindi kayo masyadong familiar pagdating sa mga mesh, ito, napaka-basic po i-setup niyan. Ida-download mo lang sa phone mo yung app ni Deco, tapos napaka-basic na instruction po doon isi-set up mo. Tapos nandun na rin kung paano mag-add. Ayan, panoorin na lang nyo sa video ko kung paano mag-set up ng ganong wifi. Ayan, so yun lang yung katanungan ng kapitbahay natin. Nagtatanong po sa akin kung ano ang pinakamura na wifi mesh na mabibili ngayon sa market maliban dun sa Omada. Ayan, sa Omada kasi medyo mahal pa rin talaga.
Ayan. Ito yung alternative, yung Deco S7 na Wi-Fi mesh. Ayan. Medyo mura-mura po yan. Mabibili mo lang ng medyo mababa kaya hindi ka masyado magagastusan. Kaya goods na goods po sa inyo yun. Pero kung gusto mo naman talaga na solid, pili ka ng mga controller talaga. Kaso mahal nga yun, dahil nga paulit-ulit tayo, di ba? Kasi nga budget meal lang talaga ang hinahanap ng mga tropa natin, ng mga company, ng mga nag-i-start pa lang na startup company or mga maliliit lang na business, pwedeng-pwede na po sa inyo yung ganun. Tatlong peraso, kunwari, yung mga ano ka lang, kunwari, ano ka lang, yung tipong simpleng company ka lang. Ito kasi, wala pa siyang features na pwede ka maglagay ng captive portal or pwede ka maglagay ng ibang features. Ito kasi, kaya lang yan yung gamit namin kasi nga, dahil nga, siyempre, naka-firewall tayo, naka-PFSense tayo, doon ko na lang minanage, naka-acting as ano siya, Wi-Fi mesh, tapos ang management niya katulad ng captive portal or yung MAC address filtering, nandito lang sa PFSense. Doon siya minamanage. Kaya solid na solid. Kunwari, mayroon kayong firewall, ayan. Kunwari, mayroon kayong security appliance, ibang klaseng firewall, pwedeng pwede po to kung gusto niyo ng mas matipid. Pero kung gusto niyo ng mga high-end features talaga, katulad ng Omada controller, pwede po mag-Omada controller kayo para kahit wala kayong firewall, pwede kayo mag-restrict doon sa Omada controller access point nyo na nagko-control ng mga mesh wifi nyo. Alright? Yan. Sana may natutunan o may nakuha kayo sa today's video. Ayan. Pinakamurang wifi mesh na pwede mo mabili is yan, yung mga model na ganyan, Deco S7. Pero limited yung features, as in wifi lang talaga, meron kang password. Yan. Pero mayroon naman ata yan, ano eh, meron niyang control eh. Hindi ko lang. Pwede yan. Meron control yan kung mag-act yan as a Wi-Fi router. So, gagawin mo siyang as a Wi-Fi router, tapos mag-add ka na lang mag-add, pwedeng pwede po yun. Ayan, may mga basic restriction or basic security features po yan. Hindi katulad kasi ng Omada na medyo advanced, mas marami kang pwedeng gawin. Okay? Pero kung gusto mo ng Wi-Fi na gusto mo magkaroon ng captive portal, kunyari coffee shop ka or kunyari restaurant ka, gusto mo ng gano'n na may captive portal na voucher code na ibibigay mo doon sa client mo, may limited oras lang, hindi po pwede sa inyo yan kasi wala siyang features na gano'n. Unless maglagay kayo ng, hindi ko pa kasi na-try to kung compatible to sa Omada, kung mapabasa. Pero alam ko hindi eh. Pero kunyari, gusto mo ng ganyan, tapos gusto mo ng voucher code, or kung gusto mo ng mayroong MAC address filtering, pwede po mag-Omada controller ka para nandun lahat. Pwede ka mag-voucher code, pwede ka mag-create kung ilang oras lang per voucher code. Yan, may video po tayo niyan kung paano mag-set up ng Omada. Yan, marami po yan. So, search lang po niyo sa channel ko. Sana marami kayong matutunan dito sa channel ko. Kaya kung bago ka rito sa channel ko, kung gusto mong matuto ng konti or paiba-ibang basic trouble like network, like basic troubleshooting, basic IT knowledge, subscribe po kayo para hindi po kayo mahuli sa mga ina-upload nating video. Ayan, maraming salamat. God bless and peace. Sana may natutunan kayo for today's vlog. Alright, so recommended ko po yun, Deco S7. Mura na lang po ngayon yan kung gusto magkaroon ng mesh wifi. Alright, pahabol. Dyan po pala kung nanonood ka tapos hindi ka familiar kung ano yung mesh, ano yung pinagkaiba nila dun sa normal wifi. Okay, pag naka-mesh ka, ano yun eh, parang sa mga telco natin, di ba, yung mga tower naka-mesh po yun. Kung saan ka malapit, doon ka magko-connect, doon ka ililipat. So, ganun lang din kapag naka-mesh wifi ka sa office or sa bahay. Kunyari, mayroong mesh dito na malapit, so dito niya ako connect. Kunyari, maglakad ako malayo, tapos madetect ni mesh na, uy, mas malayo ka na sa ganitong device. So, makikita niya na mas malapit ka sa ibang device na kung saan ka napunta, doon ka niya ililipat. Alright? So, ganun. Tapos, yung isang features pa niya is iisang SSID pero marami kang access point. Hindi katulad ng individual access point na iba-ibang SSID yung gagawin mo. So, every iba-ibang SSID, maglalagay ka ng password. So, sa mesh wifi, isang input lang or isang add lang, kahit saan ka mapunta na lugar, automatic, ililipat ka niya or i-connect ka niya sa lahat ng device na naka-deploy sa area mo. Kasi naka-mesh nga, di ba? Katulad ng tower, ganun eh. Nagtataka kayo kapag lumalabas kayo, kahit saang lugar kayo, may signal kayo, di ba? So, kapag, kunwari, dito sa area na to, sa cell tower na yon, doon ka connected. So, kapag nagbiyahe ka, palayo ka ng palayo, kung saan ka palapit ng palapit, doon ka niya ililipat dahil nga naka-mesh po lahat yan. So, lahat yun naka-wired. Right. Maraming salamat. God bless. And sana may natutunan kayo for today's vlog. Kung meron kayong mga katanungan, comment down below para masaya. And then, don't forget to hit that subscribe, like, and share para masaya. Alright. So, God bless and peace. Thank you so much.